Ilang taon ka na sa serbisyo? Nakaipon ka na ba? Alam ko wala. Ngayon, dediretsuhin kita. Bakit hindi ka magtrabaho para sa akin? Be one of the boys. At sinisiguro ko sa iyo, ako bilang isang marangal at iginagalang na judge, uunlad ang buhay mo.
Dediretso hindi kita, Judge. Hindi ako maaaring magtrabaho sa'yo.
Eh, bakit naman?
Hindi ako maaaring magtrabaho sa isang taong marumi ang kamay.
Sargento, mag-iingat ka sa pananalita mo. Alalahanin mong ikaw ay nasa pamahay ko.
Alam ko. Pero ulitin ko pa rin. Hindi ako maaaring magtrabaho sa isang taong marumi ang kamay. Na kahit na ilang beses niyang hugasan, ay marumi pa rin. Dahil sa ang ginagamit niyang tubig ay galing sa pusali.